One, two, putok. Putok, putok, putok. Lakas. Ano ang English ng utot?
If something smell.
Ha?
Something smell.
Ayo, ulit, ulit. Something?
Something smell.
Something smell. Sa video po natin ngayon ay magbibigay po tayo ng pera kung sino po ang makakasagot ng ating mga katanungan. Ngayon po, may kasama tayong mga estudyante. Ayan, si Madam. Pangalan po, Madam? Pangalan, pangalan.
Jinky Angga Gito Aban po.
Jinky Angga. Ikaw, ma'am, anong pangalan mo? Sophia, Sophia. Diyan ka, Ma'am Jinky, para makita sa video. Ang challenge po natin, ma'am, mga madam, magtatanong po ako ng tatlong tanong. Sa tatlong tanong, kailangan nyo mabuo yung salitang 1,000 pesos sa tatlong tanong. Pero kapag hindi nyo nasagot yung tanong, ako ang mamimili ng balon kung aling balon ang papuputukin ninyo. Pero kung masagot ninyo yung tanong ko, kayo mismo ang mamimili kung alin balon ang papuputukin ninyo. At kung kayo po ang magpapaputok, ibig sabihin may chance po kayo na mabuo ninyo yung salitang 1,000 pesos. Pero kung hindi nyo alam yung sagot, siyempre ako yung pipili kung aling balon ang papuputukin nyo. Siyempre ang pipiliin ko, yung premyo nga siya pero nakakatawa. Okay lang ba sa inyo? Lapit ka konti, ma'am. Lapit para makita sa ano, sa video. Ano ang English ng utot? Ito, basahin mo. Basahin ito, ito. Basahin mo po. Basahin mo po. Sige, sige, ito, microphone. Isang microphone.
Wala man po.
Ano ang English ng utot? Ano ang English ng utot?
Something, something smell.
Ano English ng utot? Guess lang, guess. Sige. Ano ang English ng utot?
If something smell.
Ha?
Something smell.
Ayo, ulit, ulit. Something?
Something smell.
Something smell. Something smell. Something smell. Mali. Mali po. Ang English po ng utot, utot, <laughs> utot ay part. Ngayon, ako ang pipili kung aling balon ang papuputukin ninyo. Ito po.
Ang papuputukin mo, ma'am, yung last. Last. Yan, sige. Lapit sa kaunti. Pakita diri sa video. Okay, yan, yan. One, two, putok. Putok, putok, putok. Lakas. Ayun. Yun ang naputok ni ma'am. Tingnan mo, ma'am, kung anong premyo. Anong premyo? Pakita mo anong premyo. Anong premyo? 5 pesos. May 5 pesos ka, ma'am. <laughs> May 5 pesos ka. Okay, pangalawang tanong, ma'am. Pangalawang tanong. Mamaya, bigay natin yung 5 pesos mo. Ito ay bugtong. Doon ka, ma'am, para makita sa video. Pangalawang tanong, ito ay bugtong. Hindi tao, hindi hayop, pero may ngipin. Uulitin ko, hindi tao, hindi hayop, pero may ngipin. Hindi tao, hindi hayop, pero may ngipin. Sige, basahin mo. <laughs> Ano? Ano nakasulat?
Pero may ngipin, bro.
Hindi tao, hindi hayop, pero may ngipin.
<laughs> Piso ta.
Pustiso. <laughs> Sigurado na po ba kayo? Pustiso? Ha? Pustiso? Ang tamang sagot ay suklay. Suklay. I-research nyo, i-research nyo sa ano? Sa Google or sa ano, sa ChatGPT.
Pag wala, bro.
Okay? Putok mo, ma'am, isa. <laughs> Baka pera rin yung makuha mo. Ang ipapuputok mo, ma'am, ay yang nasa baba.
Ako na po. Dali, bro.
Sige, putok, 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 putok,
<laughs> No, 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 no.
putok.
Ka, bro.
Okay. Sige. Ano kaya ang premyo ni ma'am?
Wala.
Anong premyo ni ma'am? Premyo ano?
Pesos.
Ha?
Pesos.
Pesos? Sayang. Yan yung karugtong ng 1,000 pesos. Sayang, no? Pesos lang yung nakuha mo. Kung unang putok mo sana, 1, tapos pangalawang putok, 1,000, pangatlong putok ay pesos, makukuha mo sana ang 1,000 pesos.
Hey. Kung kaduwa no.
So, wala ka ng chance na makuha ang 1,000 pesos.
Makaplong.
Pero may chance ka pa rin na makakuha ng pera kasi may mga pera dyan. Kailangan mo lang masagot itong tanong natin. Okay, ito yung pangatlong tanong.
Kaduha ra unta to.
Pangatlong tanong. Walang paa, walang kamay, pero marunong mag-abot ng pagkain. Bugtong-bugtong, walang paa, walang kamay, pero marunong mag-abot ng pagkain. Taas mo yung microphone mo, ma'am. Lagay mo dito.
Ikaw pa, bubo.
Basahin mo. Walang paa, walang kamay, pero marunong umabot ng pagkain. Sa palagay mo, alin kaya? Ano kaya? Anong bagay kaya yon?
Sara.
Ha?
Sara.
Put, Sara or tinidor, correct. <laughs> Correct. Correct po. Ngayon, ikaw ang mamili kung aling balon ang papuputukin mo.
Kanang sa taas na Kara oh.
Aling balon? Atras, atras, Cyrus.
Kara bye bye ka.
San? San? Yang balon? Balon na yan? Sige. Sige.
Anong bulletin ko?
Saan na yung ano? Yung ano, pangpaputok? Saan na ba yung ano mo?
No, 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 no.
Pangpaputok? Ay, ito. Sige. Aling balon? Turo, turo. San, san, san? Yan. Yan na balon ang papuputokin ni ma'am. Sige. 1, 2, 3, putok. Ah! <laughs> Ang lakas. Anong premyo? Ha? Isang kilong bigas. Anong gusto mo, ma'am? Bigas or pera? Magkano ang isang kilong bigas ngayon? 50? 50. Pagpalagay natin 60. Anong gusto mo? Yung 60 o yung bigas? Ha? 60 na lang. Para pangkape, pang merienda. Ayun mga kaibigan, ang nakuha ni ma'am ngayon ay 5 pesos plus 60. Magkano lahat?
65.
65. May 65 pesos si ma'am. Itong si ma'am maganda at si ma'am maganda pa rin.